Alam niyo ba na ang tulay ng San Juanico Bridge ay pangatlo sa pinakamahabang tulay sa Pilipinas? At ito ay dumudugtong mula sa pulo ng Leyte at sa pulo ng Samar. Pero bakit nga ba nilimitahan ang pagdaan ng mga sasakyan dito sa sinasabing tulay? Dahil ayon sa DPWH Tacloban, may mga nakitang structural damages ang tulay, kaya pinagbabawalan muna dumaan ang mga malalaking sasakyan na hindi bababa sa 3 tonelada. Dahil sa ganitong pangyayari, bumaba ang ekonomiya ng Samar at ng Luzon dahil ang mga truck na puno ng mga kargamento at mga produkto na papunta sana sa destinasyon nila ay hindi nakapunta mula nung in-announce na hindi pwedeng dumaan ang mga nasabing truck at pampasaheros na bus.
Yo, what's up, mga besh, mga bay? As of now, adi kita yana ha San Juanico Bridge, an sikat nga tulay dinhi ha Samar, Leyte. So, kung nakikita naton, mga besh, mga bay, no, tig-usa la nga lane an nakakasulod, ngan limitado an vehicles na pwede sumulod. Diri pwede magdudrungan, ngan diri pwede magsunod-sunod. So, kanina gin-agihan naton an tulay. So, uncomfortable ako na umagi kasi feeling ko bangin la mautod or bangin la magkamay-ada something. And gihapon, mga besh, mga bay, no, kailangan na talaga i-repair yung ano natin, i-repair yung ano natin, yung tulay natin kasi may mga butas-butas na din yung dinadaanan natin, kaya naglulubak-lubak ba, nag-uyog-uyog na aton motor. Pero yana kita, tighalagba pila, mga 30 minutos, ngada 40, ngada 50, bago makalabay an mga sarakyan tikadto ha Leyte, ngan an Leyte tikadi ha Samar. So, kanina lumabay ako ngadi ha tikang ha Leyte pa Samar, mga 20 minutes or 30 minutes, depende kung gaano kadamo an sasakyan na masulod. So, gihapon, ano, mga besh, mga bay, diri ngay-an pwede umagi an mga dagko nga mga sarakyan, no? So, an mga gudtiay la, an mga gudtiay la nga mga sarakyan, pero an mga bus, mga truck, mga 10-wheeler to 12-wheeler, bawal dumaan sa tulay. Pero yung mga van-van, kung ako sa inyo, mga besh, mga bay, huwag na kayong magko-commute ng bus. Van-van na lang yung sakyan ninyo para makadaan kayo sa tulay. No? So, ayun, no?
Tungod hini nga panhitabo, usa ha kinababarak-an han lungsod han Samar ngan Luzon an pagtabok han ira mga produkto. Pareho han utan, gulay, mga lamas, ngan mga tubong han baboy, tubong han manok, at usa ha pinakaimportante, an supply han gasolina, unleaded premium diesel, nga hantod yana waray la gihapon naabrihi kay tungod naubos an ira stock ha ira tangke. Usa ha bayan han Samar nga temporary nga nagsira an ira gasolinahan kay waray pa kalapos an ira tangke ha tulay. Sumala ha DPWH Secretary Manuel Bonoan nga ginbuhat nga press conference ha Malacañang pinaagi ha Presidential Communication Office nga magkakamay-ada daw construction second San Juanico Bridge.
So, meaning magkakamay-ada ikaduha nga tulay nga gintatawag nga Second San Juanico Bridge. Amo ini an pag-finance han Japanese government. Ingon ni DPWH Secretary Bonoan, target nga matapos an detailed engineering design yana nga 2026. Ngan kon kompleto ini, matitikangan na an paghimo an ikaduha nga tulay nga magsusumpay ha isla han Leyte ngan Samar. Ngan kon mahuman ini nga Second San Juanico Bridge, ite-temporary close an existing San Juanico Bridge para magkamay-ada hin rehabilitation, reconstruction han tulay.
Matagalan talaga yung paglabay dinhi ha kuan, ha tulay, no? So, I think an ako nabatian nga balita, an mga gasto daw para ma-repair it tulay is 900 million. Amo la tak pakakita ha kuan, news ha page. So, dako-dako ay pa ito nga trabaho, no? Ngan 2 years pa kuno san-o mahuman. Diri man la basta-basta daw paghimo it tulay, mga besh, mga bay, no? Kay kinahanglan pa ito i-measure, compute, ngan kinahanglan pa, ano, kitaon kon marig-on ba, and kasi iba kasi ha tulay, iba kasi ha kalsada la, ha highway la, iba liwat it kuan ha tulay nga mga, do parehas lang materyales na ginagamit, pero mas kinahanglan careful tayo kapag tulay na yung tinatrabaho ng mga, ano natin, DPWH, yung mga construction natin, no? Pero at least nakakatabok pa kita, mga besh, mga bay, no? Kailangan na natin maging patient, maghulat hin signal para naton mga enforcer, mga kapulisan dinhi nga nagbabantay. So ayun, bawat kanto may mga tent kita nga, may mga tent, ayan, no, tent. So, tubtob didto. May-ada gihapon didto kuan, Red Cross nga nag-aabang kung sakali lang may madisgrasya, simbako la, di ba? May mga health worker, may mga health worker tayo na nag-aabang dinhi ha kada paglalapos hit aton tulay.